Ba't nandito ka na naman? May kailangan ka ba?
Bakit ba ang tagal mo sa loob? Siya nga pala, umalis na sila Simen.
O ba't nandito ka pa? Sumunod ka na sa kanila. Alis na ako.
Teka, saan ka ba pupunta?
Ah, marami pa kasi akong gagawin. Ah, ah, dyan nga pala yung daan. Sige.
Hey, Shancai! Hey!
Ano ka ba, ha?
Ano ba? Di ba kagabi lang magkasama?
Ah!
Hey, Shancai! I think you're overreacting.
Ano bang masama kung mag-overreact ako? Hindi ka naman gentleman. Dinala mo ako sa motel.
Well, hindi ko naman kasi alam kung saan ka nakatira. Wala naman kasi akong alam na lugar na pwede kong pagdalhan sa'yo.
May nangyari ba sa atin?
Oo, hinubaran lang naman kita ng damit.
Ah!
Hey! Bakit mo ako sinapak?
Bakit mo ako hinubaran? Manya ka!
Ha? Basang-basa ka ng pawis at saka ang dungis mo. Puro suka na nga yung damit mo kagabi. At isa pa, hindi na maganda ang amoy mo. Kaya naman napilitan akong asikasuhin ka bago ka tuloy nakatulog.
Kung gano'n nakita mo akong hubad.
Naku, wala akong nakita. Ang totoo niyan, hindi naman talaga ako nagtanggal ng yung damit. Yung maid doon ang naghubad sa'yo. At siya din ang nagpunas sa'yo.
Sigurado ka?
Oo naman.
Eh, ba't nandito ka?
Isusoli ko kasi yung I D mo.
Yung I D ko? Paano napunta sa'yo I D ko?
Hiningan kasi nila ako ng I D para makapag-check-in ka sa motel na yon. Kaya binigay ko ang I D mo. Nakalimutan ko ibalik sa'yo bago ako umalis. Pasensya ka na.
Ah, kung ganun, ibig sabihin nun, wala talaga nangyari sa ating dalawa kagabi?
Oo nga, walang nangyari.
<laughs> Salamat naman! <laughs>
<laughs>
Shancai!
Ah,
Kaya mag-iingat ka mabuti. Masyado possessive yan. Kung makikipag-usap ka sa ibang lalaki liban sa amin, siguradong lagot kayong dalawa kapag tinamaan kayo ng galit niyan.
Ano daw ang kailangan niya?
ah, nagtatanong siya ng direksyon.
Bakit hawak mo kamay niya?
Nagpapasalamat lang siya sa akin, di ba? Walang anuman.
Huwag mo siyang hawakan! Sa tingin mo naniniwala ako nagtatanong lang siya? Hindi mo ako maloloko.
Eh, ich bin gerade aus Deutschland angekommen. Ich kenne mich hier nicht aus. Wissen Sie, wo ein billiges Hotel ist?
Okay yun ah. Nakakapagsalita siya ng ibang lengguwahe. Sigurado akong hindi yun naiintindihan ni Dao Ming Si.
It's Velika Hotel, it's Weissnetz, Avakang it's Veliki Vestan Hotel.
Marunong ka rin nun. Dao Ming Si, anong lengguwahe yun?
German.
German? Marunong ka mag-German? Ang galing-galing mo naman.
Marunong ako noon dahil nag-aaral ako sa Switzerland. Apat na lengguwahe ang ginagamit doon. Bilang tagapagmana ng Guamingsi Corporation, mga limang lengguwahe ang dapat alam mo.
Alam mo, ngayon ko lang nalaman, dapat ka rin palang respetuhin.
Ngayon alam mo na I am a man of size.
Baka naman sense. Limang lengguwahe, alam mo, hindi ka naman marunong mag-Ingles.
Teka, ano ba bang alam mo lengguwahe? Sige nga, magsalita ka.
Hmm, marunong din ako mag-Italian.
Talaga?
Sono poro pai harino.
Wow, ang galing talaga! Meron ka pa bang ibang alam?
Hmm, konti lang alam ko sa Italian.
Ano pa bang alam mo bukod sa German at Italian?
Marunong din ako sa French. La sausage, malunga, hummus, decaf.
Ah, marami ka pala talagang alam.
French ang pinaka-romantic na lingwahe.
Yun palang gusto mo?
So now you see me in a new sight, huh?
Baka naman in a new light. Huwag ka na nga mag-Ingles.
Hoy! Saan ka pupunta?
Dao Ming Si, tama na! Ano ba?
Bumalik ka dito! Doon!
Tumigil ka na nga! Pabayaan mo na siya!
Amerikano hilaw!
Nagtatanong lang siya ng direksyon. Wala siyang ginagawang masama.
Hindi mo naman kilala yung lalaki kanina, pero bakit ang bait-bait mo sa kanya?
Nagtatanong lang siya.
May gusto ka sa kanya, no?
Ano naman ngayon kung may gusto ako sa kanya? Bakit ka nagagalit? Boyfriend ba kita?
Hindi mo nga ako boyfriend.